Kulay itim, anong klaseng hayop yun? Mamalaka tayo mga kalingap. Magandang magandang uh, buhay po sa ating lahat. Tayo po yung mamamalaka. At yung palaka para may pamain, no? Para tayo mamaya may uh, bukas. Tayo ay magkakasa uh, ng ating uh, pamingwit. Dito lang po sa gilid ng sapa. Yan si ating alalay. Katuwang. Mamalaka tayo mga kalingap. Magandang magandang uh, buhay po sa ating lahat. Tayo po yung mamamalaka. At yung palaka para may pamain, no? Para tayo mamaya may uh, bukas. Tayo ay magkakasa ng ating uh, pamingwit. Dito lang po sa gilid ng sapa. Yan si ating alalay. Katuwang. Papandaw ako mga kalingap. Gabi. Tingnan natin baka may huli. Ay, try natin. Sayang din naman. Tapos bukas na naman. Yan, may huli dito. Dito natin yung magandang spot natin ay. Magalaw-galaw mga kalingap. May igat. Yari, yari, may igat. Oh, malaki, malaki. Dali, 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 dali. Jesus, sana huwag makawala. Igat mga kalingap. Igat. Igat, may igat.
Maliit. <laughs> Kala ko malaki. Oh, maliit lang. Maliit lang. Uh, bigat. Yun, pumulupot na. Uh, bigat. Hmm. Maliit lang. Ay, grabe siya. Pumulupot oh. Uh, yan, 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 yan. Nabigti na. Sos. Kala ko malaki. Maliit lang pala, pero pwede na to. Ito. Hmm. Ayos. Ala. Grabe siya magko, no? Hmm. Ay, ay, ay. Ayun, oh. Parang ahas. Hmm? Oh, oh. Yun, oh. Ala, lalaki. Yun, oh, oh. Lalaking kwan, dungon. Jesus. Oh. Makalingap, grabe dungon. Ala. Daming dungon. Kala ko na-trap na sa kwan. Hmm? Yun, oh. Grabe. Kala ko nahuli na dito. No? Yung lobo, la. Kala ko nahuli na dito. <laughs> Sa ating trap, oh. Ay, sayang. Oh, pumasok dito eh. Sayang. Sayang, nahuli sana.
Hmm. Ay, nako. Sayang. Oh. Grabe, dami nila. Ay, dami dungon. Sayang. Ay. Nadugi. Dami dungon. Oh, labo. Oh. Sayang, hindi nahuli dito sa bitag ko. Dito, hindi dumaan. Ah, dito dumaan sa kwan. May bitag pa ako dyan, oh, mga kalingap, oh. Dito dumaan sa butas. Dito, grabe, oh. Ang dilim na, oh. Yung ilog, may sapa. Ay, nako, sayang. Grabe, dami doon, lalaki. Mapagpalang uh, gabi, mga kalingap. At iyon, ang isa sa ating mga naging uh, nasaksiyan, ano? At ang dami, ang dami mga dungon na yan, nakatira. O yan, naghanap ng makain, ano? Yung sila po ay nangingisda mismo. Nangingisda dito sa sapa-sapa. Ayan, ganito po sila pala. Pag uh, alam nilang uh, summer o malapit o kunti ng tubig, kusa po silang uh, nangingisda, no? Uh, instinct sa kanila yung mga dungon na yun. At sana makakuha tayo, no? Para maipakita kung uh, actual kung anong itsura ng uh, dungon. At muli, ayan, hanggang uh, bukas ulit.
Six and a half hours later.
Mayroong kakaibang nilalang. Ayun, oh. Kulay itim. Hindi naman daga. Yun. Kulang hayop yun. Hindi makita. Yun. Yan, yan, palapit na. Yan, yan. Ala. Anong hayop to? Oh. Kulay itim. Parang baboy damo. Oh. <laughs> Lumayo na. Ano yun?
Kulay itim. Anong klaseng hayop yun? Ayun o. Anong hayop ka? Ha? Anong hayop ka? Anong nilalang ka? Wala. Anong hayop to? Kakaiba. First time ko na makita ng ganito ah. Ano pong hayop yun? Hindi naman siya daga. Oh, may huli na yata agad. Oh. La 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 la. Oh, oh. Ano yun? Ito na naman oh. Wala. Ano kaya hayop to? Ang kulit. Pero itong pang ko, panghuli na oh. Ano kaya to? Natin. Ang bilis naman. Ah. Sana hindi makalagtas. Ay, ito dalag. Uh, dalag. Uh, huy, dalag. Makaligtas. Yeah. Dalag. <laughs> Ang bilis. <laughs> Ang bilis naman. Ay! <laughs> Ang bilis! Ah! Ay, huli agad. Oh, ang bilis. Ay, grabe. Wala pa isang oras. <laughs> Oh! Sumipat agad. Oh, yes ah. Oo, oh, iyan mga kalingap, huli tayo. Tapos meron ditong isang uh, kakaibang isda, ay kakaibang hayop. Ah. Saan na yun? Oh, ayos ah. Ang galing. Ang bilis, huli agad oh. Malaki. Saan na yun? Ay! Okay. Oo, palaka. Dala ko kanina. Saka may hayop dito na kulay itim. Ano yun?
Saan?
Dito.
Laki?
Mga gani- ganito kalaki. Ulong tayo.
Sana. Dubuin na, gata mo naman ulit.
Hmm, ko, huli na naman. Gata. Ay. Trap, trap na naman gata.